Ayun, good morning o Diyos maray na aga dyan sa Bicol mga Tropameks. Sa mga nagtatanong po, ito na po yung kabuuan ng video kung paano po natin inasimbol yung Aqua Blast o sandblasting. Ito na po mga Tropameks.
Nozzle tip yung huling in-order natin. Carbide po ito mga Tropameks, hindi basta-basta na babawasan.
Halos karamihan ng parts dyan mga Tropameks, eh, na-order lang natin online. Yung hose tsaka yung mga clamp, meron naman po niyan sa hardware. Shinare natin yung video nito para naman po makatulong dyan sa mga may gusto pong magbuo ng sandblasting. Hindi po natin pinagyayabang. Sa katunayan, first time po natin ginawa po yan. Hindi naman po ako nakasiguro kung one hundred percent effective po yan. Pero at least sinubukan po natin. Sa mga naghahangad dyan na magkaroon po ng Aqua Blast, eh, hindi naman po siguro lingid sa inyong kaalaman. Eh, sobrang napakamahal po talaga ng Aqua Blast o Sandblaster kapag isang set po yung inyong orderin. Kaya nag-isip po tayo na o gumawa po tayo ng paraan para magkaroon naman po ng sarili nating Aqua Blast. Ang problema na lang po natin yung solution. Hindi po sila nagbebenta ng solution na hindi po kasama yung buong set ng Aqua Blast o Sandblaster. Pero hindi na po problema sa atin yung solution. Dati naman po wala pa po tayong sandblaster o Aqua Blast, eh, napapaputi naman po natin yung cylinder head na ating ginagawa. Sa tingin ko mga Tropameks, eh, po pwedeng gamitin na solution yung engine degreaser mga Tropameks. Diskarte nyo na lang kung paano nyo po mapapaputi yung cylinder head o yung inyong mga ginagawang alloy. Yung solution kasi mga Tropameks, yun po yung hinahalo nilang liquid dyan sa tubig ng sandblast para yun po yung nagpapaputi ng alloy mga Tropameks. Yung linalagay ko na P V C na tubo na yan mga Tropameks, optional lamang po yan. Po pwedeng irektan nyo na yung hose galing ng submersible pump papunta po ng sandblaster kit. Linagay ko lamang po yan para magkaroon po siya ng return o flow, flow back ba tawagin doon mga Tropameks, para magkaroon po siya ng Uh, yan po yung magsisilbing maghahalukay nung buhangin sa ilalim mga tropa mix. May butas po na maliit po yan. Pero po pwede naman pong wala yan. Kaya nga po hindi pa natin pinipix po yan dahil pwede ko pa pong baguhin yung ginagawa ko mga tropa mix. Trial lang kumbaga mga tropa. Kailangan din po kasi yung return mga tropa mix dahil nga po yun gaya ng nasabi ko, yan po yung maghahalukay ng buhangin sa kanyang timba o kung timba lang po yung gagamitin nyo. Kung wala naman pong return, po pwede naman po mga tropa mix kung dyan lang kayo magre-rektang maghuhugas sa timba, yun na po yung magsisilbing maghahalo kayo ng buhangin. Ang balak ko kasi mga tropa mix, gawaan ko po yan ng sandblaster cabinet. Kaya yan po yung dinesign ko mga tropa para maganda naman po mag sandblast kapag mayroon pong sandblaster cabinet. Balak kong gawin mga tropa mix yung drum lang na plastic. Yun po yung gagawin natin kapag napatunayan natin na effective po yung ginagawa natin. Ito na mga tropa mix, subukan natin kung talagang effective. Wala pa pong buhangin yan mga tropa mix. Sinubukan lang muna natin sa compressor tsaka yung tubig niya. Hindi pa po kasi tayo nakakabili ng buhangin tsaka salaan. Sas-, kailangan pa po natin salain yung buhangin. Pinong-pino po kasi yung kailangan natin gamitin dyan. Ayan po yung buga ng submersible pump. Makikita nyo naman mga tropa mix kapag binuksan natin yung compressor, lalong malakas po siya. Siguro effective po yan, lalo kapag meron na po siyang buhangin. Kita nyo naman mga tropa mix kung gaano po siya kalakas. Ayan yung sinasabi ko mga tropa mix na optional yung P V C na ating linagay. Kapag dyan po kayo maghuhugas sa timba na yan, kahit wala na pong return na P V C na ating linagay. Pero kapag meron pong sandblaster cabinet, kailangan nyo po yung return para yun po yung maghahalo kayo ng buhangin. Pero kung dyan lang po kayo mismo sa timba maghuhugas o magsasunblast, kailangan kahit wala na po yung return na ating linagay kanina, irekta nyo na yung hose galing submersible papunta ng clip. Okay na po yun mga tropa mix.
Napakadelikado niyan mga Tropameks kapag meron na pong buhangin. Kaya pag naggawa kayo ng ganyan mga Tropameks, lagi kayo may protection sa mata. Ito po siya kalakas kapag patay po yung compressor mga Tropameks. Oh. Gaya ng nasabi ko kanina, wala pa pong buhangin yan mga Tropameks. Kaya hindi pa po natin talaga nasusubukan na one hundred percent effective. Trial pa lang naman po yan, kaya hindi pa po natin masyadong naipipix. Ang dami pa pong tagas. Ito yung sinasabi ko mga Tropameks, oh, kapag dyan lang po kayo maghuhugas sa timba, hindi na po kailangan niyang return na yan o yung flow back. Yan po yung magsisilbi kasing maghahalo ng buhangin. Yan, may butas po na maliit po yan dyan sa ilalim. Kita nyo naman, di pa natin na totally na ipipex po yan dahil trial pa lang naman po yan. Ayun, pa-like and follow naman po dyan at lalong lalo na pa-share na rin para naman po makita ng ating mga tropa, magkaroon po sila ng idea kung paano po gumawa o mag-assemble ng Aqua Blast o Sand Blaster. Yan lang mga Tropameks, marami pong salamat. Abangan nyo yung pagtitesting natin na mayroon na pong buhangin. God bless!